Hi, ito po si Imelda Papin. Lagi po kayong makinig or subaybayan lagi ang programa ng DWBC 87.9 FM, Usapang Bayan, at syempre po sa Bagong Henerasyon News TV. Ngayong araw po ay bisita niyo ako. Ipon, go ahead. <laughs>
Okay, magandang hapon po sa lahat ng ating mga kababayan at kahenerasyon na kung saan po ating pong kakapanayam ang ating butihin at magandang direktor ng PCSO, walang iba si Director Imelda Papin. Ma'am, magandang araw po sa inyo lahat at maganda rin pong araw sa iyo.
Magandang araw po, umaga, hapon, gabi. Magandang araw po sa inyo. Nakakatuwa po, narito ako ngayon sa Laguna. Magmula pa po noong Thursday. At ngayon po nandito ako sa Alaminos, Laguna.
Ma'am, bukod sa nagkaroon tayo ng caravan, medical caravan dito po sa Alaminos, Laguna, meron pa rin po tayong magaganap na mga caravan sa iba pang mga lalawigan.
Marami pa mga nakaschedule na medical caravan ng Imelda Papin Foundation this coming January 18. Ayan, tentative po, pero i-announce ko na sa Calauan, Laguna. At marami pa po, ikot po kami ng Bicol Region, sa lahat pong regions ay pupuntahan po namin, maliban po doon sa programa ng PCSO. Ito pong ginagawa po namin dito sa Alaminos, ito po ay under Imelda Papin Foundation. Ang partner ko po dito ay yung Let's Care Worldwide Foundation ng president din po dyan ay si Turks Hussein. At saka siyempre po yung Lifesaver Medical Services. Kami pong tatlo ay umiikot para po ibaba talaga ang tulong para sa ating mga kababayan, lalo na dito po sa Alaminos. Kasama din po ang PhilHealth dito, yung YAKAP program, at siyempre po medical and dental mission na ginagawa namin. Meron po kaming mga vaccination kanina. Ano po, yung pneumonia, first time pong ginawa namin. You know, kung gaano ka-expensive po ang pneumonia vaccine. Aside from that, masaya po silang lahat dahil siyempre nakita po nila ako. Sabi ko nga, ano gusto nyo? Magpagamot na kayo or kanta? Ayaw nila, kanta daw muna. So, pinagbigyan ko po yung ating mga kababayan kasi after all, ito lagi ko sinasabi, without God, without the media, without the people that supported the career of Imelda Papin, wala pong Imelda Papin. Kaya ako po lagi yumuyuko kung anong kahilingan po nila, basta kaya ko. Ginawa ko po yan kanina. Kasama po natin dyan si Bokal Angelica Jones Alarva. Siyempre po siya ang nag-invite sa atin. Siya po ang nag-request nitong medical and dental mission na ito. At siyempre, sa support po ni Governor Sol Aragones, Support po ng ating mayor dito po sa Alaminos, si Mayor Eric Lopez, at si Vice Mayor Mitra, at lahat po mga local officials sa yung barangay, kapitan, nandun po sila lahat. Siyempre si Mami Beth Jones, hindi ko makalimutan dahil talagang abalang-abala siya. Ano po, the mother of the great board member of third district, Angelica Jones. So yun po ang na-experience ko. Everybody was happy. Yung mga doctors po na nariyan, nadala po namin. Tapos meron din doctors po na pinadala po ni Gov Sol. At nagdala rin po din ako, yung kapatid ko po, si Dr. Jude Papin, at saka dalawa pang dentists ay maganda dahil sama-sama po tayo ngayon. Sabi nga namin, dapat walang politika. Ang pagtulong po ay hindi po hinahaluan ng politika.
Pero Ma'am, Director, bali, magkakaroon din po tayo ng paghahanda para sa darating na Kapaskuhan, para sa ating mga kahenerasyon at sa ating mga kababayan, especially doon sa mga nasalanta.
Ay opo, yung mga nasalanta po ng bagyo, earthquake, ang PCSO po ay talagang unang-unang-una po na pumunta po doon at binisita po namin yung mga lugar, lalo na po sa Cebu, sa Masbate, dahil siyempre po taga Bicol din po ako. So, ang dami po sa bandang Catanduanes, yung 4th District ng Camarines Sur, since I was the Vice Governor there for 9 years. Siyempre po, hindi po pwedeng makalimutan yung mga kababayan natin, yung mga nasalanta, marami pong napuntahan. Kaya sana, ang ano ko nga, ang panalangin ko ngayong Pasko ay kahit kulang-kulang man po ang ating paghahanda, ano po, dahil tinamaan po tayo talaga ng malalakas na bagyo. Sa akin, basta magdasal lang tayo. Magdasal natin ang bawat isa na makasurvive po tayo, malampasan po natin ang Pasko kahit kunting handa lang sa tahanan natin, pansit or bili lang ng ham or kung ano man na pwede ihanda sa pamilya. At importante, ang bawat miyembro ng pamilya ay magsama-sama po kayo sa Pasko at sa bagong taon. Yun po ang pinakamahalaga. Maliit man ang handa, hindi kailangan malaki ang handa. Ako po ay mas masaya po ako kahit maliit, isa lang ulam, pero magkakasama naman po lahat ang aking mga kapatid, miyembro ng pamilya. So, yung anak mo, anak, importante nariyan sila. So, yun po, siyempre, ang PCSO po ay patuloy po na talagang tutulong, especially sa mga nasalanta ng anumang kalamidad. Ano po? Christmas na, kung ano man po ang aming makakaya, at puntahan po mga lugar, eh, Kunti man na maibibigay, eh, sana tanggapin ng maluwag sa dibdib.
May hindi pa, meron pa ho ba kayong nakalimutang mensahe para sa ating mga kababayan?
Meron po ako ngayong bagong awitin, ang pinamagatan po ay Pilipino Tayo. Yan po ay gusto natin nandun lahat ang kaugalian ng Pilipino. Ano po? At dapat naroon yung sinasabi na Pilipino tayo, dapat taas noo kahit kanino, magmahalan, magyakapan. Yun po ang lyrics po. Kumbaga, Pilipino, paglalaban mo ang tama para, kasi yun ang natutunan po natin na talagang tayo ay dapat gumalang, gumawa ng tama, especially po yung mga kapatid natin na ihihalal natin. Siyempre, pinagdadasal po namin na ipagpatuloy yung good governance. Yun ang sinasabi ng ating Pangulo, nangangampanya tayo ngayon ng good governance. Ibig po sabihin, yung tamang pagsisilbi sa ating bayan. Kaya in our own little way, sa PCSO, ito pong aming medical caravan ng Imelda Papin Foundation ay dire-diretso po ito. Kahit sabi ko nga, maliit man o malaki, basta nakakapagdagdag doon po sa mga kailangan ng tao, especially sa kalusugan. Yun po ang gusto kong iparating po sa inyo lahat. Let's keep on praying. At itong Pilipino Tayo ay maririnig niyo po very soon sa lahat ng social media platform at sa mga radio. Hopefully, dito rin sa inyo.
Yes.
Oo, okay? Maraming salamat po.